Yan, hello everyone. So, panibagong video tayo mga idol, panibagong vlog. So, almost one and a half month. So, tuloy ulit tayo sa ating pag-vlog. So, nasira kasi mga idol ng aking cellphone. So, I, I decided to stop my vlogging. Pero ngayon, still continue mga idol. Ayan. Kung papansin nyo mga idol itong paligid, ayan. Ayan, ang ganda oh. Hinog na mga palay. Ayan. So, gawa ulit tayo ng panibagong video. Para naman tayo ay umangat-angat mga idol, umangat-angat. So, ang problema, for almost ten thousand videos ko, so napakababa lang mga idol ng watch hour niya. So, bali four thousand sa sarili kong video ay hindi ko siya mahit. Once, unless na gumamit ako ng video ng mga sikat na na content creator, yan pwede. So, ang problema, kapag ipapasok ko siya ng monetization, so ayaw tanggapin ng YouTube. So, ang gusto ay yung sa sarili kong video. Pero pag sa sarili kong video ay hindi ako makagawa mga idol ng vlog na, so hindi man totally siya viral. Yung maka, makakuha lang siya ng ten thousand or fifty thousand views. Ano, sapat na. Pero hindi ko talaga siya magawa. So hindi natin alam mga idol. Pero sabi nga, yun, wag kang susuko. So tuloy-tuloy pa rin. Yan, lakad-lakad muna tayo mga idol. So kasi na-miss ko kasi talaga yung pagbablog. Yan. Yan, itong camera ko mga idol ay ang bagal. Ayan. Ito mga idol, oh, probinsya. Ito ang Mauban, Mauban Quezon mga idol. Almost yan, mga hinog na, hinog na ang mga palay. Sa panahon ng ano, October, October, October. Ngayon ay di tuloy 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 tayo mga idol. Yan, uuna na ako masang mga idol sa aking cameraman kasi mahina aking cameraman. Tara mga idol. Yan, kunan mo mga, mga ito, kunan mo. Oh, ang ganda oh, ng paligid oh. Oh, yan. Yan mga idol. So balik tayo sa topic. So ang mainit na issue ngayon ay tungkol dito sa may flood control project. Ay actually may video, may video ko niyan, kaya lang ay nakakayamang I mean ay <laughs> seventeen views na. <laughs> So tatlo pang beses doon ay ako pa rin yung nanood, dalawa sa pamangkin ko. So ibig sabihin, Kulang na lang ay halos walang manood. Ay mga idol, ako nanghihina ng at nagtataka sa seventy-nine thousand subscriber ko, bakit ganun ka kababa yung views niya? Na kumbaga hindi hindi siya balanse doon sa sa volume ng subscriber. So maaral ay may iba pa rin akong kulang sa editing. So maghahanap ako mga idol na magagaling na editor na ako magpapatulong para naman tayo ay ma-monetize na. Kasi mag-aapat na taon na ako nagba-vlog. Yan tayo mga idol dito at uulan na. Uulan na kasi. Yan mga idol. So pinakikilala ko mga idol ng aming probinsya dito sa Quezon. So marami naman ng Quezon. May Unisan, Tayabas Quezon, Pagbilao Quezon. Ito ang Mauban Quezon. Kaya lang ay ang ganda sana ng pag-vlog natin. Yan to mga kunan mo. Oh, ay, ay medyo uulan na. <laughs> Mga idol, nakatawa lang ako. Ang ganda ng pag-vlog namin ay uulan na. Ay, tago muna, tago.